Ngayon guys ay Friday. Bibili ako ng mga inumin ng mga babae. Mga juice, oroncha. Traffic siya. May naghahakot kasi ng mga snow. Yun ang liligpit ng snow sa mga gilid-gilid. Ayan. Traffic! Ang bahay oh, hanggang bubong yung snow. Madumi na yung snow. Nasa kalsada kasi yung bahay kaya pag nasa tabi ng kalsada yung bahay, madumi yung snow, yung buga ng yung nililigpit ng ano yung bulldozer, diyan binubuga. Ayan. Pag nasa bukid yung snow, sobrang linis ng snow. May mga 20 minutes na ako dito guys. Oh, grabing traffic. Ano kayang nangyari? Dalawa lang yan kung may nagjiko, yung nagkabungguan o nagliligpit ng snow. Guys, bumalik ako sa bahay at doon ako sa kabila dadaan. Kasi 40 minutes na ako nag-antay doon sa traffic pagkababa. Hindi ko alam kung ano nangyari. Kaya dito ako sa kabila dadaan doon sa shortcut. Kukuha ako ng radish doon sa bodega guys. Kasi magluluto ako ng radish na may tofu. Pagmunta ako sa bodega, aakyat ako ng hagdan na yan. Kasi yung yelo, ayan na. Aray ko. Tubo pa yung yelo kasi. Aray ko. Ayan. Kukuha tayo ng radish. Radish. Katali. <laughs> Hindi mailabas tong mga dumi na to kasi ayan o, radish naka plastic. Dalawa, dalawa ang kinuha ko. Tingnan mo naman. Aray ko. Pero tapos na raw uulan ng snow. Kaya, aray ko.
Oh, ay hagdan. Paalis ako guys ngayon. Pag dumaan ako sa may pabrika ng tofu, bumaba ako. Gumagawa yung asawa ko. Pupunta ako sa apo ko. Yung beans na yan, binabad yan ng 24 hours. Ito na siya guys. Lalabas ang tubig dyan. Mineral po yung tubig dyan guys. Tapos, kailangan nakatakip ng plastic habang ginigiling yan. Ayan. Ito na, dito yan lumalabas sa ilalim. Ayan. Ito naman, taba din ng mga gulay yan. Yung iba niyan, sinasama sa pagkain. Ito na yung, ano guys, yung beans na giniling, ito na yun. Gagawin ng tofu yan kung sa ating pataho. Sobrang healthy nitong pagkain na to, tofu. Walang chemical na halo yan. Beans na giniling. Pang diet, para sa high blood, lahat. Yan naman, sinasala yan. Minsan kasi may mga balat pa ng beans. Sinasala po yan. Wala namang natitira. Malinis naman siya. Wala naman yung balat ng beans kaya kailangan may pangsala talaga. Ayan na guys. Pinapalamig po yan kasi sobrang init. Tapos, ayan. Sobrang maano pag ginawa tong tofu. Yung iba kasi diretso na siya pag galing sa gilingan. Diretso na siya. Eh, kami hindi. Ito yung ginagawang kino. Tapos oburo. Yung malambot, yung oburo yon. Yung kino, yung medyo matigas. Ating ref na yan. Loob na niya, eh, palamigin ulit. Yung malamig na tubig na papunta doon sa ano, sa umaagas na giniling na beans. Dito nang gagaling tayo, super lamig niyan. Papunta sa hose niya, papunta roon. Yun, parang.
Puro na lang yellow yung video ko, guys. Nandito ako sa barrio. Barrio nga, may bukid din. Papunta ako sa apo ko. Sana nandyan sila kasi sabi aalis daw sila. Hi guys! Tagtunaw na ng snow ngayon. And the band won't play. I always remember us this way. Lovers in the night, poet try to write. We don't know how to rhyme, but then it try. All I ever know. Move your car, get good car. Dito guys, yung nagtitinda ng mga car, mga second, mga used car. Second hand.
Bumalik pagkabata yung lola.
すいません。Ano sa'yo mo?
はい、お待 たせしました。
Chicken fillet.
お伺いします。
すいません。ニューヨークバーガーの B
はい。B、はい。
のセット。
セット。
はい。で、飲み物はソケンビチャ。
ポテトですか？はい。爽健美茶、はい。
あと、
Chicken fillet.
チキンプレイセット。
チキンフィレオセット、はい。
Nomimuno wa Sprite.
スプライト、はい。
あと、なんだっけ。ポテト、シャカシャカ。
シャカポテ、はい。
ニンニク、ガーリックペッパー。
いい感じ。粉だけですか？ポテトも追加しますか？
ああ、あれだけ、シャカシャカ、あれだけ。
シャカシャカだけ、はい。
はい。あと、単品のチキンナゲッツ。
はい。単品ナゲット5ピース。
あと、チーズバーガーの
24 hours lang.
はい。
単品。
チーズバーガー単品、はい。
はい。以上です。
ナゲットソース、バーベキューかマスタードです。
バーベキューソース。
バーベキューソースで、はい、やってます。
はい。
以上でよろしい。
あと、なんだっけ、S のマックシェイクのストロベリー。
はい。はい。ストロー S、はい。
はい、お願いします。
以上で、はい、やってます。
はい。
ストロー S ですね。
Dito kami sa Galaan, guys. Tingnan mo yung isa, oh. Nana may itsura ko. Nakatali ng buhok. Yung kintab-kintab. Nag-drive-thru kami ng McDo. Diyan magbabayad. Ayun oh. Drive-thru. Magbabayad na siya dyan. Sama yung jowa niya.
はい、ありがとうございます。